Kumustahin natin yung aking mga stocks ngayong mapabagong taon, oh, mga katinders. So, meron pa akong Red Horse at Grande. Yung mga soft drinks ko, Coke, Sprite Royal ay paubos na kaya kailangan kong bumili. Marami na akong basyo, oh. At saleable sa mga maliliit ay yung Sprite at Royal kasi yung iba magluluto kailangan ng Sprite. So kaya marami pa akong soft drinks na Coke. At nag-promo si Le Minerale na tubig, 600 ml at 1.5. Ayan, so kaya kumuha ako ng maliliit na 3 plus 1. So yung iba ay nandito. Ayan. 3 plus 1 in-avail ko kasi sayang yung promo. Paminsan-minsan lang. Ayan, so kumuha din ako ng malaki. Itong 1.5 ml. So lahat yan may 10% discount at 3 plus 1. So kailangan natin mag-stock ngayong New Year.